Tumakbo sa evacuation center ang ilang residente sa Davao City matapos ang pagragasa ng flash flood doon mula pa kagabi. Para sa update, magbabalita live mula sa Davao City si Bryll Montalvo. Bryll, kumusta ang panahon dyan at marami pa rin bang binabaha?
Cheryl, andito nga tayo ngayon sa evacuation center ng Barangay Bago Gallera kung saan isa itong Barangay Bago Gallera sa 7 barangay dito sa Davao City na binaha kanina nga madaling araw. Dito nga ngayon sa Davao City, Cheryl, ay mainit na ang panahon. May iba ring barangay dito na hindi pa humuhupa ang baha hanggang sa ngayon. Sa ngayon din ay suspendido ang klase sa lahat ng antas ng paaralan sa 7 barangay dito sa lungsod na apektado sa flash flood. Kabilang na nga dito ang Barangay Bago Gallera, Barangay Bago Aplaya, Barangay Talomo Proper, Barangay Matina Aplaya, Barangay Maa, Barangay Balyok at Barangay Santo Niño. Cheryl?
Bryll, gaano karami pa ang kinailangang ilikas at kumusta naman sila ngayon?
Cheryl, dito nga sa Barangay Bago Gallera kung saan tayo ngayon ay higit 200 pamilya ang inilikas simula kaninang madaling araw dito sa evacuation center. At kanina ngang umaga ay unti-unti na silang nagsiuwian sa kanilang mga pamamahay para tingnan ito. Pero may iilan pa rin hanggang sa ngayon ay andito pa sa evacuation center dahil nasira ang kanilang bahay. Cheryl, makakasama natin ngayon si Aika Lava. Isa siya sa mga apektadong residente dito sa Barangay Bago Gallera kung saan lumikas siya dito sa evacuation center. At kanina nga sa panahon sa pag-rescue sa kanya ay nasugatan siya at nabalian siya, Cheryl. So ngayon ating kumustahin na si Sir Ike Lava. Sir, gaano kataas ang baha nang umalis kayo kanina sa inyong bahay?
Nung una po kasi akala namin typical na baha lang siya, no. Kaso nung makarinig ako ng malakas na dagundong sa may likuran, yun, nabasag na yung pintuan namin, doon na pumasok yung tubig. Siyempre hindi na kami makalabas, eh tatlo lang kami sa bahay po, yung mama at papa ko na senior citizen, tapos stroke patient pa yung mama ko. So natrap na kami doon. Ginawa ko, binasag ko na lang po yung jalousie sa kwarto namin para makalabas ako kasi natrap na talaga kami. Siyempong dumating din yung isa kong pamangkin, nailigtas namin yung mama ko sa kalapit po na bahay. Nung bumalik ako para iligtas yung father ko naman, nandun na din yung isa kong kapatid. Hindi na talaga kami na makalabas sa sobrang lakas po ng tubig at lampas tao na po yung tubig. So doon na po talaga kami natrap. Ang ginawa namin, kumapit po kami sa bakod namin papunta sa may likuran, tapos doon sa may gabions, doon na po kami naghihintay ng rescue hanggang madaling araw.
Sir, bakit kayo nasugatan at ano nangyari? Bakit din kayo nabalian sa paa?
Kasi pagbasag ko kasi sa ano po, sa jalousie po ng kwarto po namin, doon kasi ako na lumabas, eh hindi ko po kasi alam may marami pa kasing mga bubog doon. Eh yung itong ano ko po, itong sugat ko po sa tuhod, napakalaki po nito. Hindi ko na po namalayan kasi nagnumb na yung paa ko kasi expose ako sa tubig baha. So hindi ko na talaga namalayan. Halos lahat ng katawan ko may mga pasa po ako, scratches po galing po sa mga nabasag ko po na jalousie po. Para lang po malabas.
Sir, gaano kayo karaming lumikas kanina? May nadala ba kayo mga importanteng gamit galing sa bahay ninyo?
Wala po talaga. As in, ako po, literal po na wala kasi naka-shorts lang po talaga ako. Ang inuna ko po talaga yung mama ko at saka yung papa ko. Tapos yung cellphone ko lang talaga na maliit para makapag-contact ako sa isa kong sister. So literal po talaga na wala kaming naisalba ng mga gamit po para lang mailigtas namin yung sarili po namin. Inisip na lang namin yung buhay po namin yung mas ano po, importante kaysa sa gamit po.
Sir, ano po yung mga kailangan nyo dito sa evacuation area po?
Unang-una po, yung basic commodity po talaga kasi kaninang umaga halos mahimatay na po kami kasi wala kaming mainom na tubig eh. Sigaw po kasi kami na sigaw, wala pong rescue dumadating. So una talaga yung tubig, tapos yung pagkain po at yung clothing sana kasi wala talaga kaming naidala kahit na isa po. At saka kagaya ko po na may sugat po sa ano sa tuhod ko po, sa iba ko pang parte ng katawan, kailangan po talaga namin ng anti-prophylaxis ng anti-leptospirosis po at saka yung anti-tetanus po na injection sana po para kahit papano maghilom po yung mga sugat namin saka hindi po kami magkaroon po ng fever.
Cheryl, yun nga si Ike Lava, isa sa mga apektadong residente dito sa Barangay Bago Gallera na lumikas dito sa evacuation center. Cheryl?
Bryll, at this point, ano na ang naibigay na tulong ng local government sa mga naapektuhang residente?
Cheryl, sa ngayon nga ay nagpapatuloy ang assessment ng CSWDO dito sa lungsod sa mga apektadong residente sa baha para mabigyan silang lahat ng tulong mula sa LGU. Sa ngayon din ay nandito ang DSWD at City Health Office para magbigay ng paunang tulong sa mga apektadong residente kagaya ng mga gamot. May palugaw rin kanina at patubig ang opisina ni Congressman na Pulong Duterte sa mga apektadong residente dito sa evacuation center sa Barangay Bago Gallera. Cheryl?
At this point, gaano pa karami ang natitira dyan sa evacuation center?
Cheryl, sa ngayon nga makikita mo sa aking likuran na medyo kaunti na lang ang nandito sa evacuation center kasi nga kaninang umaga nang sumikat na ang araw ay nagsiuwian na sila sa kanilang mga pamamahay para maglinis. Cheryl?
Oo, pero yung panahon, yung biglang pagragasa ng tubig, ano, Bryll, bakit ano ba yung panahon? Has it been raining for the past several days? Or biglaan yung lakas na buhos ng ulan at pagragasa din ng tubig?
Cheryl, for the past few days ay umuulan dito sa Davao City. Kaya nga hindi inaasahan ng mga residente na magkakaroon ng flash flood kasi nga akala nila na ordinaryong ulan lang ang na-experience nila kagabi kagaya ng mga nakalipas na araw. Pero yun nga, na-trap na sila at rumagasa yung flash flood kagabi dulot ng malakas na ulan at hanggang madaling araw, alas 2, humupa na yung ulan at yung baha naman ay mataas na, Cheryl, hanggang bewang na nung humupa ang ulan.
Oo.
Cheryl?
So, Bryll, walang paunang pasabi man lang ang LGU dito nga sa sitwasyon na posibleng magkaroon ng flash flood. Saan ba galing yung tubig? Yung rumagasang tubig?
Cheryl, nakausap natin ang barangay kapitan dito sa Barangay Bago Gallera at wala nga silang advisory na natanggap galing sa LGU dito sa Davao City kung may ganito bang pangyaring flash flood kasi nga ano ang nangyari kagabi, biglaan yung flash flood at hindi inaasahan ng barangay dito na ganun ang mangyari. Pero naka-standby naman ang Barangay Disaster Risk Reduction Management Office dito sa Barangay Bago Gallera at yun nga ay na-rescue kaagad yung mga apektadong residente. Cheryl?
First time bang naranasan ito dyan sa barangay na yan?
Cheryl, nakausap din natin ng ilang mga residente dito at sabi nila for the past 10 years ay first time to nangyari na ganito ka-grabe yung baha, yung current ng flash flood na pati mga sasakyan dito sa Bago Gallera, Barangay Bago Gallera ay nahagip din ng tubig baha at yung ilan ay napunta na sa kanal. Cheryl?
So ngayon, Bryll, okay na, no? Sabi mo nga ay bumuti na ang panahon.
Yes, Cheryl, tama ka nga, Cheryl, no? Dito sa Davao City ay medyo mainit na ang panahon ngayon at sabi ko nga kanina, yung ibang barangay dito na apektado sa baha ay paunti-unti nang humuhupa yung tubig baha. Cheryl?
Maraming salamat for the update, Bryll Montalvo. Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.